Hi mga lalabs! For today's video, samahan niyo muna ako sa kaganapan ngayong umaga dito sa aming munting tindahan. So ayun na nga guys, maaga akong nagigising. Tapos pagkagising ko, mag-half bath ako. Tapos magluluto na ako ng almusal namin at pagkaluto ko nga, aakyat na ako sa aming tindahan, which is dito nga. Para naman yung staff namin ay pababain ko na sa bahay para siya naman ay kakain. Kasi mahirap magtrabaho kapag kagutom, o di ba? So kayo kaya pagtrabahuhin niyo yung inyong mga empleyado na gutom, o di ba hindi yan makakapagtrabaho ng maayos. Kaya kailangan eh pag sinabi natin na free yung pagkain nila, eh pakainin natin sila sa tamang oras at ng tamang pagkain, ganon. And mabuhay sa mga empleyado or mabuhay yung mga empleyadong masisipag, nandyan man yung mga bossing nila or wala, talaga namang ginagawa yung trabaho ng maayos. Kaya saludo ako sa mga staff na gumagawa ng ganon. And asahan nyo na masusuklian lahat ng hirap nyo sa pinapasukan nyo kapag ka nakita nila na maayos talaga yung ginagawa nyo, di ba? Kasi kami rin naman guys, nag-start din naman kami na naging empleyado at ganun nga, kailangan gawin ng maayos yung trabaho para nang sa ganun ay hindi tayo mapagalitan ng ating mga amo. Pero nung nag-start na nga kami ni Anthony ng aming munting tindahan, abay mas matrabaho pala guys, o di ba? Kasi sa amin as in talaga ang daming gagawin and talagang kami hands-on. So hindi siya biro-biro, kaya sa mga nagpaplano mag-business dyan, kung nagtatrabaho tayo noon, ay eight hours yung pasok or twelve hours, ayun, wala tayong ibang iintindihin after just duty, okay na. Ay, nabulol na naman ako. Pero pagka may sarili ka ng munting tindahan, or malaki man yan, abay talagang kailangan hands-on ka talaga, tutukan mo talaga at ikaw niyan gagawa lahat. As in guys, hindi siya biro-biro. Yung tipong, yung tulog mo konti na lang talaga, minsan two to three hours na lang talaga kasi kahit gabi na may mag- mag-i-inquire pa, since ikaw naman ay gusto mo pa rin madagdagan yung benta, gusto mong ma- may advertise yung business mo, kaya tsatsagaan mo talagang makipag-usap sa mga customers, ganyan, sa online man or sa physical store nyo, ganyan. So kasi ganun yung ginagawa namin. Talagang isang, yung pagpo-promote kasi namin guys is lahat organic kasi hindi pa kami handang gumamit ng, ng ads dahil may bayad nga siya, and ayoko naman gumamit ng post-post sa Facebook kasi gusto ko kung mag-ads ako yung talagang proper way ng pagraran ng ads. Nang sa ganon, eh, maayos talaga yung makukuha naming sales or awareness or eh, alam niyo yon. So lahat kasi yan may tamang proseso. So pag sa post-post kasi ayoko yun ginagamit kasi hindi talaga siya Uh, natatarget yung tamang audience or yung contact, uh, or yung, uh, target ano mo, uh, tao na bibili ng iyong produkto. So siguro pag medyo may ano na kami, sapat na budget na, ayun, magra-run na ako ng ads. Actually guys, before nag-try ako mag-run ng ads ng business namin dito, um, for awareness lang laman yon. And okay naman yung result, kaso syempre kailangan din talaga ng budget. Kaya in-stop ko. Nag-try lang naman ako and maganda naman yung outcome niya. So maraming ang naka, ano namin, naka-alam ng aming tindahan kung saan located, ano yung mga services namin, and nakakatuwa naman. So, ganon. Ay, kung saan-saan na napunta yung sinasabi ko. So, pagpasensyahan nyo na talaga guys ha, medyo napahapyawan ko pa about sa Facebook advertising. Kasi yun nga, gaya ka ng sabi ko, pwede naman tayong gumawa ng ganon. Pero for now, ang ginagawa namin, lahat muna organic. So, lahat ng social media accounts ko, uh, pinopromote ko yung aming munting tindahan. Kasi 'di ba, kahit papano, yung iba hindi man bumili, pero alam niyo yung word of mouth na sasabihin, ay, si ganito pala, may ganyan hasaan, or yung ganito pala, may bilihan na mga ganyan. So, malaking tulong din yun guys. And later on, syempre dadami din yung makakaalam ng ating physical store or ng ating binebenta. And mas madalas nga ganun yung nangyayari, yung mga, uh, hindi natin kakilala, hindi man sila bumili tapos i-recommend nila sa iba, and ga-, ganun yung nangyari sa amin. Kaya nakakatuwa. So maraming maraming salamat po sa inyo. At yun lang muna for today's video. Maraming maraming salamat. At huwag nyo rin pong kalimutan i-follow, i-share yung aming mga video kung sa tingin nyo ay nakakatulong kami sa inyo. Ganun. At kung hindi naman, baka naman suportahan nyo lang kami sapat na. Sobrang ma-appreciate ko po yun. So maraming maraming salamat sa mga nag-share ng aking video, sa mga nagpa-follow, sa mga nagre-react, and syempre guys, sa pag-follow sa aming business page na Tony and Lyn Vaciador Hardware Shop. So yun lang. Bye!